Hinahanap nga nila sa akin eh.
Okay na ako.
Sabi ko hindi ko alam.
Sanay na akong wala siya. Sanay na akong wala siya. Huwag natin pilitin yung tao kung ayaw.
Oo.
Kung ayaw.
Ang taong gustong magbago, magbabago para sa sarili niya, hindi para sa ibang tao.
Eh, sabi nga namin,
Ayoko mamilit.
Basta we, mi we miss you, Pakboi, kung nasan ka man. Pagalawin mo yung baso.
eh, sabi nga namin kanina,
Alam ko kung nasan siya, pero kasi na yung mag-sorry ka, di ba? Hindi na kasi mag one week na.
eh, kanina nga nakalive ako, sabi namin, ayaw na, ay, sabi namin sa kanila, ayaw namin, ayaw namin sa amin manggaling,
Yung, yung pride niya sobrang taas.
Mm-mm.
namin sa inyo. Ayaw namin magsalita.
At saka ano,
At saka wala talaga tayong alam, bakla. Si Che, si, si, at sila lang yung may karapatan.
hindi ako magsasalita eh.
Hindi pwedeng kami.
May mga problema lang na ano,
Ano to?
Mami, anong apple to?
may mga problema lang kami na basta hindi na kaya ng brain ko talaga.
Mental health na kasi
Grabe na yung anxiety mo nung nakaraan, bakla.
Mental health ko na yung natatamaan. Hindi ko na kaya. Takot na takot na ako. Ayoko na.
Nadadala sa ospital. Kakalabas lang ng ospital yan.
Oo. Ako mismo ang nagsugod.
Lagi ako na-ospital. Alam ni Pakboi yun. Lagi ako napupunta ng ospital.
Pero wala siya lagi.
Lagi siyang wala.
Mm-mm.
May time na nandyan siya.
Lagi siya na.
May... Siguro sa isang buwan, apat na beses ako na ospital. Naglalaki yung bibig ko. Yung mga kamay ko, naninigas na gano'n. Buong katawan ko, manhid na manhid. Tapos yung, yung isip ko, basta parang, meron kasing isang bagay na kinatatakutan ko talaga. Na ayoko mangyari.
Mo yan.
Oo, mahal ko si Pakboi.
Buksan natin. Ay, balatan natin.
Kaso toxic na talaga yung mental health ko. Hindi ko na kinaya.
Sila lang talaga yung may alam niyan.
Mabait naman si Pakboi. Sobrang bait nun. Kaso hindi ko na talaga kaya eh. Magiging okay pa naman kami siguro nun.
Oo.
As a friend, ganun. Pagiging pamilya, nandun pa rin yun. Yung pagmamahal, hindi mawawala yun.
Mm-mm. Ano, naiiyak ako bakla. <laughs> Pag ganun.
Bakla hindi talaga mawawala yung pagmamahal ko doon habang buhay na yan nandyan. Kaso yung pag to-tolerate siguro sa mga ginagawa niya, parang hindi ko na kaya. Kawawa yung anak ko. Pag nangyari sa akin, stroke ako ng tuluyan.
Mm-mm.
Hindi ko kakayanin. Yung stress ko kasi ano eh. Ayoko kasi nag-iisip ng, ay baka pag umaalis, alam mo yun. Ayoko sabihin kung ano yung rason pag umaalis siya, pero ano ba?
Mm-mm. Sobrang affected ka na.
Ang hirap kasi hindi siya umuwi eh.
Oo.
Alam ko kung nasan, kaso yung pagbalik, baka mamaya may mga ganitong bagay. Doon ako kinakabahan na hindi ako mapakali sa sarili kong pamamahay.
Mm-mm.
Kasi ako nananahimik ako sa bahay. Yung parang ano. Pero mabait talaga si Pakboi. Sobrang bait niya.
Mm-mm.
Kaso yun nga, may, may siya mga bagay na hindi niya maiwasan. Hindi ko na kayang tanggapin.
Mm-mm.
Ilang beses na paulit-ulit. Yun. Tanungin niyo rin siya. Try niyo siyang tanungin. Yung sinasabi na dumadaan si Pakboi sa depression, hindi totoo yun. Alam niya kung ano yung depression. Depression na talagang yung utak mo parang may nag-uutos sa'yo na ganito, ganyan, na ikaw na lang yung pumipigil.
Mm-mm.
Hindi ko mapigilan minsan yung sarili ko. Kaya lahat ng friends ko, nandito ngayon sa bahay ko.
Kalaban mo.
Depression daw si Pakboi ngayon, nasa ng gamot. Ako, ang dami kong gamot.
Hirap.
Ah, anghang.
Sobrang hirap. Ito pa, si Pakboi, nagsosorry naman. Sorry lang, ganun lang. Kasi yung pumunta ka. Kasi yung linawin mo kung anong nangyari.
Mm-mm.
Ganito yan. Kaya ako nagalit sa kanya noon, nung time na yon, na hospital ako, hindi siya pumunta. Sabi ko sa kanya, yung mga ba- yung mga bata, yung mga babae, walang kasama sa bahay. Sabi niya, magpapaalam lang siya, nasa event siya. Ngayon, nung bumalik siya, teka lang, ngayon, nung time na yon, yung sabi ko sa kanya, yung mga, nawawala na naman ako.
Tumaas yung boses ko.
Mm-mm.
Minsan kasi nabablanko talaga ako eh. Ayoko pa naman banggitin to, tangina, okay na okay ako bakla pagbaba ko.
Bakla ka. <laughs> Hindi naman kita pinilit.
Ewan ko bakit, hindi ko na ano, hindi ko na ako pigilan eh.
<laughs> Oo, oo, oo.
O sige, sagutin natin yung mga tanong nila.
Kasi nababasa niya rin naman eh. Mm-mm.
At daw di kami magkasama.
Nasaan daw si Pakboi? Eh, hindi rin naman namin alam.
Okay? May mga bagay siyang hindi niya talaga maiwasan. Yun lang yun. Pero promise, mabait si Pakboi.
Mm-mm.
Pero malay nyo, may isang tao na makakapagpabago sa kanya. Hindi ako yun. Kasi ako talaga, lahat ginawa ko na.
Akin to.
Hindi siguro ako yun.
Hindi sa akin.
Malay mo, may isang...
Uy, parang matindi pa to sa KathNiel.
Malay mo, may, hindi kami nagsasalita sa social media, inaantay ko lang siyang umuwi. Para kami yung mismo magla-live dalawa. Iniintay ko lang mismo na siya yung lumapit. Wala pa rin eh. Nagpasko. Wala.
Eh.
Yung sinasabi na pinalayas ko siya, walang ganun.
Mm.
Kung pinalayas ko siya, sana wala yung gamit niya. Andito lahat sa kwarto. Nandito lahat ng gamit. Hindi lang siya umuwi kasi alam niya kung anong reason, kung anong mangyayari pag umuwi siya at mahahalata ko siya.
Mm-mm.
At magkikita at magkikita pa rin kami ni Pakboi. Siyempre, may mga bagay kami dapat ayusin.
I-settle, tapusin,
Mm-mm.
Lalo na't lahat ng trabaho ay
ganun.
Uulitin ko yung, yung love, nandun pa rin yun.
kasama namin yun.
Hindi mawawala yun. Kaso yung peace of mind, sirang-sira na talaga yung mental health ko, wala na.
Be, may mga pakwait nga na nagsasabi na ginamit lang daw. Di ba kaya inano namin kanila?
Anong ginamit?
Ay, walang gamitan na nangyari.
Oo, lahat kasi kami.
Ginagamit, ginamit mo lang daw si Pacboy.
Anong ginamit?
Hindi ko alam kung...
Mukhang ginamit lang daw si Pakboi.
Ginamit ko?
Oo, tapos kami raw ginamit rin namin. Walang ganun kasi magkakaibigan nga kami dito.
Walang gamitan?
Paliwanag lang namin kasi
Tapos sa kanila naman, mutual yung ano nila.
Maayos si Pakboi na nandito sa bahay.
Mm-mm.
walang ganun.
Para sa kanya lahat ng payo ko, para sa kanya lahat ng ginagawa ko. Hindi siya nakikinig sa akin. May mga bagay talaga siya hindi niya kaya iwasan. Kahit anong bugbog ko, hindi na talaga kaya. Kahit anong iyak ko, kahit anong load ko sa harap niya, wala talagang, wala talaga nangyayari. Hindi talaga kayang baguhin.
Alam niyo na kung umiyak.
Kahit anong iyak ko, marami akong video, iyak ako sa harap niya. Magsasorry siya, mga ilang araw, uulit na naman sa ganun.
Mm.
Hindi ko mabanggitin kung ano yung ginagawa niya. Pero syempre, di ba?
Alam niyo na eh.
Mm-mm.
Malay mo, may mga nakakaalam. Pero ulitin ko, mabait si Pakboi.
At mahal namin si Pakboi.
May problema lang talaga. Hindi, sana sa susunod na maging kasama ni Pakboi magbabago.
Oo.
Malay mo, magbago siya. Kasi ako, kahit anong bugbog ko, kahit anong iyak ko, kahit anong load ko, wala na talaga eh. Wala na eh. Wala na talaga eh. Hindi na kaya.
Mm.
Ginalang ko yan sa sarili kong pamamahay. Hindi ako nagpapapunta ng kagagalit ng lalaki.
Sana po pa.
Sarili kong pamamahay ito pero limitado ang tao. Dahil sa kanya.
True.
Ayoko siyang mabastos. Siguro kung magbablog kami, para sa work na lang yun.
Mm-mm.
Para sa kanya. Para hindi isipin ng tao na ginagamit ko, hindi ako magkukontent sa page ko.
Mm-mm.
Walang problema. Sa page ko, binibigyan ko siya ng pera doon dahil nga nawala yung page niya, di ba? Hindi ako makasariling tao. Totoo, namimiss ko siya. Kahapon nga, nasa Timbugok ako, naiyak ako. Kaya nga nasa sasakyan lang ako eh, di ba?
Mm-mm.
Nag-aaya ako agad umuwi. Wala, naaalala ko lang siya. Nakakalungkot syempre yung mga bagay na nakasanayan ko. Biglang parang, psh, biglang nawala na. Bababa ka dito sa hagdan, makikita mo siya dun sa, sa sopa. Diba? Tapos yung mangungulit sa'yo.
Mm-mm.
Okay naman siya. Mabait naman siya. Sweet siya. Kaso yun nga, may mga bagay talagang hindi niya kayang iwasan. Na hindi ko rin kaya.
At ayun yung masakit.
Yung takot ko kasi nandun, hindi mawala.
Basta sabi ko, nasa...
Tignan na lang natin soon kung anong mangyayari, di ba?
Mm-mm.
Ayoko rin magbitaw ng salita na hindi ko natatanggapin na parang gano'n.
Oo.
Ayoko bitaw ng salita na gano'n. Ang inaano ko lang, hindi ko na kaya yung stress. Kawawa yung anak ko. Lagi ako nauuspital sa stress.
Mm-mm.
Mm, hindi ko na kaya.
So, uunahin mo, mo muna yung ano.
Lahat ginawa ko na, promise. Lahat ginawa ko na. Kagabi, nagsasorry siya sa akin, nagme-message. Hindi sapat yung message. Kasi kabisado ko na siya. Magsusorry siya, uulit na naman. Pang-anim na yun eh. Hindi na kaya ng mental health ko talaga na natatakot ako para sa kanya.
Mm.
Para sa kanya, para sa akin. Kawawa anak ko. Kasi pag nagsusorry siya, dadalan lang niya ako ng suman, okay na ako. Ngayon, hindi pa pwede yung ganun.
Oo. Rupok mo na.
Bakla na nung hospital na ako.
<laughs> Oo. Oo, totoo. Totoo.
Bakla, hindi na ako mapagsalita. Naglalakad pa ako sa stress.
<laughs> Oo, oo.
Alam mo yan, anong, ano nangyari sa nalalamig na naman ako.
Ganito, oh.
Ano nangyari sa akin?
Doon ka na bakla, matulog ka na.
Nalalamig na naman ako. Ayoko maalala eh.
<laughs> Ako na ba?
Nalamig ko, be.
Be, sabi daw ano, mag...
Ano na, anxiety ako bakla. Oh.
Oy, hindi. Sige, ayaw mo ah.
Dito ka rin, Reby. I-massage mo siya. <laughs>
Ayoko. Hawakan mo to para hindi ka...
Hinga.
Hindi na ako nakakatulog kasi pagising ko si Pakboi nasa utak ko.
Ganun.
Parang, asa kaya siya? Anong ginagawa niya? Mga ganun.
Ayaw niya na daw, pero kwento pa rin.
<laughs> Hindi mapigilan eh. As in, bumisita lang kami.
Madali magpatawad, sinasabi ko sa inyo. Pero kung paulit-ulit yung ginagawa sa inyo, oo, napatawad nyo. Kaso, ayoko lang mangyari na ulit, ulit, ng ulit, ng ulit, ng ulit, ng ulit, ng nag-iisip ka na nag-iisip. Kailangan niyan, ano, ah, basta may, nakakapagod eh.
Ayun sabi niya, meron po siyang anxiety disorder, Mars. She needs psychiatrist. Tama po yan. Suppo, ano, support system po ang grabeng pinagdaanan ko po yan. Nilalamig tas nanginginig, sabi niya.
May gamot ako.
Mm-mm.
May gamot ako.
Oo.
May gamot siya sa utak.
Uy, nawala, wala, wala. Sabi Ate Labi, di ba na gano'n siya yellow ang inaano?
Kalma ka lang, madam. Di na ba kayo pwede, madam? Cry, cry, cry.
May anxiety din ako. Matagal na kasi ako may anxiety. Bumalik lang to nitong year. Nagsimula nung isip ng isip about nga doon. Ngayon talaga hindi ko na kaya. Wala akong anxiety last year. Nagkaroon ako nung bagong panganak. Tas yun, bumalik, bumalik.
Bumalik lang.
Pero mas malala talaga yun ngayon, di ba? Nais, parang ako may stroke.
Mm-mm, mm-mm.
Yung ganito ko, naglalak na gano'n, no? Tapos, yung mata ko, hindi talaga ako makagalaw. Yung mga kamay ko nakaganyan lang, oh, di ba?
Mm-mm.
Sila nagmamassage sa akin, no? Tapos dinala na ako sa ospital. Pagdating sa ospital, ay, di kumalma na ako. Hindi ako gamot, mga ganun.
Mm-mm.
Dati pag atakihin yan, be, asan ka?
Sa madaling salita, hiwalay na sila ni Pakboi at Cherry. Nanalo na yung mga basher na namin na.
Okay lang, okay lang nanalo yung mga basher. Wala akong pakialam dyan sa mga ibang tao.
Oo.
Ang iintindihin ko yung sarili ko at yung anak ko.
Totoo.
At yung mental health ko.
Yes, yes, yes.
Yun ang importante ngayon.
True.
Kung may vlog ako, may vlog. Kung wala, edi wala. Ganun na lang. Yung pera, wala na yan. Hindi importante yan. Ngayon ko mas na, ano na, mas importante ang mental health.
Tama po, madali magpatawad. Mental health, totoo.
Yun yung kasi nararamdaman, yung nararamdaman namin mga may anxiety, depression.
Ah, uh,
Hindi nyo kasi alam yun. Hindi alam ng iba yun. Pero wag nyo nang asamin na mangyari sa inyo kasi mahirap. Alam mo yung pakiramdam na para kang mamamatay? Para kang nauubusan ng hininga? Para kang hindi makahinga. Wala ka namang sakit. Kaso ay para kang mauubusan ng hininga. Alam mo yun, nanlalamig ka na parang, hala, ayan na naman. Ayan na naman siya, bakla, ito na nga yun.
Mm-mm.
Babalik din naman yun. Malay nyo, maayos niya pa yung sarili niya, di ba? Kasi hindi ko na nga kayang ayusin.
True.
Ako hindi ko talaga kaya.
Yun siya. Mm-mm.
Ano, hintay ko pa ba madamay ako?
Oo. True.
Hindi ko na kaya. Si Pakboi, pag nag-vlog, suportahan nyo.
Vlogs with you.
Kahit siya na lang yung suportahan nyo, masaya ako dun.
Oo.
Suportahan nyo. Naging maayos naman siya dito eh. Kaso yung sarili niya kasi, hindi niya talaga maayos. Diba? Sinasabi lang niya na nagbago ako, inayos ko yung sarili ko, pero deep inside, walang ganun.
Uh, time na ganyan.
Nag-usap na kami niya na mabuti. Hindi na talaga kaya. Umuulit at umuulit. Ang hirap kasi, ako, nagbablog ako, siya, nawawala, tahimik. Ang iniisip nyo, ang iniisip ng iba, nalulungkot lang, nag- hindi! Yung pride niya yung pinaiiral niya kasi.
Mm-mm.
Siya na yung may kasalanan, siya pa yung may pride.
Waiting kami kay Pakboi na siya naman ang magbigay ng magbigay ng update.
Mm. Hindi, magla-live kami. Pag nagkita kami, magla-live kami dalawa. Mamamaalam kami ng maayos sa Facebook.
Ah!
Mm.
Uy, ba't ako naiiyak?
Kung ano ba yung desisyon.
Wait lang, Master!
Charis.
Pag pinapanood ko nga yung mga video namin mula nung una nung kagabi, parang parang, habang tumatai ako dahil, umi umiiyak ko tumatae.
<laughs>
Ako lang yun. <laughs> Lumalabas yung tae ko, tapos umiiyak ako.
Bakla nakakasad. Pero ganun talaga eh. Meron tayong dapat alisin, i-cut off, oo.
Pero mas importante sa atin ang mental health. Kaya dapat, mm-mm, kaya dapat, kapag may problema kayo, huwag niyo masyadong dibdibin.
Mas importante sarili natin, bakla.
Marami naman dyan may mga love team. Yun na lang yung suportahan nyo yung iba. Kami, hayaan nyo na kami.
Mm-mm.
Mga sarili-sarili naman tayong buhay.
Exotic family. Exotic family, i-support nyo ha.
Pahinga lang muna ako. Good vibes lang.
Yes.
Hermes!
Family, shopping, family shopping, Mikey, ganun.
Hermes! Bak- mga bakla, naging masaya rin naman ako.
<laughs>
At masaya rin ako kapag nagko-content kami.
Mm-mm.
Lalo nga pag nag-i-edit ako, sobrang saya eh. Nakakatawa yung mga vlogs namin eh. Kaso syempre, kung may mental health kayo, ano pa kami? Tao lang din kami.
True.
May mental health din ako. Kayo, kung happiness nyo, kami. Yung happiness ko nasa anak ko. Kawawa naman kung magkakasakit ako, diba? Ayoko naman magpaka-plastic sa inyo na hindi kami okay pero nagko-content kami. Pangit yun.
True.
Diba? Mas maganda yung totoo. May mga bagay pang nangyari sa amin ni Pakboi na hindi ko i-reveal sa social media kahit kailan.
Ah.
Yun yung pinakapangit. Baka pag sa inyo nangyaring mga babae yun. Ako po. <laughs> Ako po.
<laughs>
Ayokong sabihin.
Pinagsamahan.
Magsasalita rin si Pakboi, okay? May pinagsamahan kami, okay?
True.
Pero kaya nga wala akong binabanggit na ginawa ni Pakboi. Wala akong sinasabi na may ginawa siya.
Mm.
Kung ano yung ginawa niya, yun na yun. Kayo na lang bahala mag-isip kung ano yun. Diba? Hindi ako nag-reveal dito na kung ano yung ginawa niya. Ang akin lang, hindi na kaya ng mental health ko. Yun nga yung ina-explain ko. Diba? Alam nga, magpakapeke ako, hindi ko sisiraan si Pakboi.
True.
Nagsabi lang ako ng side ko.
Mm.
Okay? Huwag kang, huwag kang assuming, huwag kang assuming na nagsasalita ako ng hindi maganda about sa kanya.
At para maintindihan nyo, parang wala ka naman sinabing hindi maganda against him.
Wala. Kahit i-review nila yung live. Hmm. Tao lang, tama, napapagod din.
Yes.
Ano, hintay ko ba <laughs> atakihin ako dito?
Bakla matulog ka na kasi. <laughs> Kanina ko pa sabi.
Bakla, wait lang, nagbabasa ako ng comment eh. Wala na, hindi na ako malamig. Tiniksik ko na sa puwet ko yung kamay ko.
Nakikita ko nga dito.
Tapos yun <laughs>
Bakla ang bango ng puwit ni Cherry White. Amoy coffee. <laughs>
Mamimiss kita ate. Magbablog pa rin naman ako, hello. Magbablog pa rin kami ng ano, wala nang love team, love team.
Oo.
True.
Basta yung mga nagmamahal dyan sa akin, hindi, I love you too. Si Pakboi, suportahan nyo ha.
Cherry.
Suportahan niyo siya sa mga vlog niya. Okay? Kahit ako, huwag niyo na akong suportahan siya na lang.
Ay, napaka-selfless.
Totoo naman eh.
Hmm.
Sabi ko nga, mabait naman yun. May mga bagay lang talaga siyang hindi maiwasan. Makikipag-collab pa rin ako kung kani-kaninong mga vloggers, ganun. Bukas punta ako kala Awit.
Yung lamig sa Canada nakikisabay sa lamig namin, Pakboi supporters.
Pupunta ako kala Awit bukas.
Mahal na mahal ka namin, madam.
Ayan, salamat po. Nasa puso ko siya, di ba? Sabi ko nga kanina.
Pakala-vlog ko to.
Hindi yun, hindi mawawala sa puso ko yun.
<laughs> Ay, live ko.
Habang buhay na yan nandyan. Dahil mahaba ang pinagsamahan namin.
True.
Kaso, ayoko pong magpakapeke sa vlog. Ayokong magpakapeke na. Wala kasi yung feelings eh. Kapag ka may galit kayo sa isa't isa or may sama kayo ng loob.
Hmm.
Akin kasi trauma eh. Natatakot talaga ako tuwing lalabas kami.
At saka kalusugan mo, bakla.
Sayang naman kayo ni Pakboi. Masayang yung ako. Kung mawawala ako sa anak ko. Kung lagi na lang ako mau-ospital. Diba? Malay nyo naman.
True.
May mga love team pa si Pakboi na iba na magpa, mas magpapakilig sa inyo. Diba? Yung mga kinikiskis niyang mga girls, oh, may kilig naman dun ah. Suportahan nyo na lang siya. Lang, namumutla ako, pasok na ako.
Ah, sige, sige. Mm.